Ayan pala yung Liminangcong na ngayon mga hunters. Ayan, dati wala nang kabuhay-buhay. Ito, ang ganda na ngayon, no? Ito na palang Liminangcong, dumaan kami rito, galing kami ng El Nido. Hmm. Magkakarga yata ng mga ano, isda. Ayan mga hunters, oh. Ayan, mga naka-ice box. Liminangcong. Ayan mga hunters, kaninang tanghali umalis tayo ng El Nido mga hunters. Ngayon dito na sa Liminangcong. Galing dito from Liminangcong to Manila na tayo mga hunters. Ayan. Ito ako noon, nakapunta ako siguro mga mga thirty-five years na. Ayan na siya ngayon. Ayan na yung Liminangcong. Ayan mga hunters. Natambay na kami dito sa Liminangcong. Wala pang kain. Bago kami kakain pag nakaalis na. Ayan o. Kaunti lang naman ang pasahero dito ngayon. Ayan mga hunters. Subukan natin bumaba dito sa ano mga hunters. Liminangcong. Ayan ang kalabaw. Turahan na. Kakarga na sa barko. Ayan. Daming kalabaw. Ayan mga hunters, subukan natin gumala. Ayan mga hunters, ang dami na rin pala tindahan dito.
Wala te, bitin talaga to.
Ayan o.
Bitin, may bawas na
Dito sa Liminangcong. Marami na palang tindahan dati. Halos madalang. Ayan, Liminangcong. Ayan mga hunters. Ayan mga hunters. Oh. Ganda na pala ng lugar na ito ngayon. Kompleto na dito mga hunters. May mga grocery. Ayan oh.
Yan, pakita ko sa inyo mga hunters, Liminangcong mga hunters. Pabalik na tayo ng pier mga hunters.
Sama-sama na naman sila. Ano yata to eh? Quatro ata to eh.
Yung mga hunters, so nakahuli siya.
Papasok ka naman, oh. Papasok ka naman. Teka lang please, teka lang please. Andito pa ako. Ako ba ito kasi? Ginagawa nila para hindi mapuno ng water hyacinth ang mga itlog nila o mas kilala sa tawag na water lily sa amin dito sa Pampanga.
Yan, nakahuli na naman ng isa mga hunters.
Naglalagay sila ng tatlong malaking propeller sa likod ng bangka nila at saka
Hunters, nandito na kami sa corridor. Yan, oh, sa wakas, malapit na kami sa Maynila. Ayun na yung canyon, oh. Yan, makarating na rin kami sa Maynila. Kapag nakita mo yung corridor na yan, malapit na yan mga hunters. Kita niyo mga hunters. Oh. May underground yan mga hunters, may daan sa ilalim ng dagat yan. Tapos tagos doon sa may bundok na yun mga hunters, oh. Yung bundok na yun, oh, na halos di makita. Yan. Ayun sa dulo ng bundok na yun, may ano yan, may underground.